Yumao na sa edad na 116 si TomikoItooka, ang pinakamatandang tao sa mundo ayon sa Guinness World Records. Pumanaw si Itooka noong December 29 sa isang nursing home sa lungsod ng Ashiya sa Japan. Ipinanganak noong May 23, 1908, siyang naging pinakamatandang tao sa mundo noong nakaraang taon matapos ang pagpanaw ng 117-year-old na si Maria Branyas ng Spain. Nang malaman niya ang balita, simpleng thank you ang tugon niya. Tubong Osaka, aktibo si Itooka noong kabataan niya bilang volleyball player at dalawang beses umakyat sa Mount Ontake. Sa edad na 20, nag-asawa siya at nagkaroon ng apat na anak. Naging manager siya ng opisina ng textile factory ng kanyang asawa noong World War II. Pumanaw ang kanyang asawa noong 1979. Si Itooka ay mahilig daw sa saging at sa yogurt-flavored na inumin. Sa kanyang pamamaalam, ang bagong pinakamatandang tao sa mundo ay si Ina Canabarro Lucas, isang madre mula Brazil na 116 na taong gulang din. Mas bata siya ng 16 na araw kay Itooka. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang social media pages ng News5.